Kaya pag mo saging.
Na E I E I O daw.
I I I O.
Kaya bit. E I E I O.
<laughs>
Makakaon man tuod tay, dugay-dugay gid pod.
Ha?
Makakaon man tuod sinugba, dugay-dugay yon. Ito ba saging ito? Ta.
Hmm?
Ang saging dito.
Saging. Ambot.
Bulag.
Kaya gamot siguro yan.
Ha? Ano daw?
Saging. Aman to imong balon gani hatay. Nara. Kani, plaster ang baso. Patay ka ngayon. Pag naibaso, alam na.
Bago na ba ang baso?
Nga po na cheeser. Ah naman to.
Nan habilin gyud.
Nawala man tay.
Anong nabilin? Baso?
Ay, nara di ay oh. Nara di ay patago-tago dire. Karag ulo. Gimaw na. Alam na. Piti ka ngayon.
May reserba pa ako. Eh,
Di ba? Plaster na kayo siya gomar, ready na siya gomar.
Malakas ako.
Magbihis siya gomar. Bungkag na ni matay. Plaster na na pulutan. Bungkag kagat katagon lang tay para dili ma sunog ang isda tay.
Mamaya na katagin. Mamatay yung apoy. Hindi naman nagliliyab siya.
Diba?
Kaya huwag ka mag-alala. Pag nagliyab siya, wala naman. Baka mahina yung apoy.
Kumbate na kay naron isda.
Ah, mate.
Taon sa saging. Pagti mo sa saging.
Ano, naglalagay na ako doon. Nauna sila bago tayo.
Ah,
Wala, kung dito si nanay, kaligo ta siya apel. Nay! Wala, ligo na kami. Wala ka dito.
Nala namin tatay.
<laughs>
Nala namin tatay.
Dinayo namin si tatay. Ligo kami, kaso lang sira na swimming pool dito. Wala nang tubig. Sa ilog na lang kami. Ay, tatay!
Live yan dong, live.
Hindi, ano to? Tawag dyan. Pwede tayo, live. Ay, makita. Kita kami ni Rachel pag nag-live eh. Magwawala yun.
Ah, huwag ka na mag-live.
Wawala talaga yon.
Luto yan, mainit eh.
Didilim agad ang mukha nun tay pag ganito. <laughs>
Silos yan.
Magsisilos na yun.
Salamat.
Na, nangangamoy na ang ano.
Ano siya, no?
Plaster na kayo.